Kulang ang lamig ng aircon. Ano yung mga pwedeng gawin? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question ano, at yun nga daw may problema sa, sa kanyang aircon at kulang daw yung lamig nung kanyang aircon. Siguro humina na yung lamig ano, at ano daw ba yung mga pwedeng gawin? Well, number one dyan, baka naman madumi na yung iyong aircon. So, mas better, ipa-cleaning mo. Okay? So, yun, pa-check mo yung iyong evaporator, yung nasa loob, at yung iyong uh, condenser. So, palinis mo yung dalawang yan. Uh, if ever, kung medyo tipid mode, you could try muna na ipalinis yung iyong condenser. Doon yan sa may radiator. Kung uh, merong, uh, merong kang pressure washer, so pressure washer mo lang siya hanggang sa luminis. So, kasi isa yan sa mga possible, kaya humihina yung lamig natin pag yan ay nakaklog. So yung nasasalubong na hangin ng ating kotse is hindi totally napapalamig yung ating condenser, o yung radiator motor natin hindi nahihigop yung init niyan, no? Kaya humihina yung lamig ng inyong aircon. So yun, pa-cleaning mo muna. Uh, pangalawang reason kung bakit mahina ang lamig ng aircon, eh posible rin na kulang sa freon ang inyong aircon system. So dito naman kailangan nyo talagang dalhin yan sa mga aircon repair shop para i-check at tignan kung okay pa ba yung iyong freon at yung pressure ng iyong uh, compressor. Okay, so yun, check nyo na yan, papacheck nyo yan. At uh, sinasaksakan lang naman yan ng parang device at makita na nila doon kung kulang ba sa freon yung inyong sasakyan, ano. And number three, pwedeng mahina na o kulang na ang andar o mahina na yung andar ng inyong uh, auxiliary fan motor. Okay, so yun, posible rin yan. Pag yan ay naluluma na, pwedeng bumagal yung takbo ng iyong auxiliary fan motor. So there's a possibility na humina din yung lamig ng inyong aircon. Actually, yung uh, kulang sa freon tsaka auxiliary fan motor, almost the same yung uh, indication niyan na pwedeng may problema, no? So ang isang gagawin dyan, uh, yung isang scenario dyan, halimbawa, umaandar ka ng mabilis, okay yung lamig. Pero pag nasa stop and go situation kayo, ang hina ng lamig. So pwedeng kulang sa freon or mahina na yung iyong auxiliary fan motor, no? So yun yung mga posible na pwede nyong gawin if ever man na nai-experience ninyo yung paghina ng lamig ng inyong aircon. Actually, marami pang pwedeng uh, possibility pa, no? Kasi kung blower ang usapan, mahina <laughs> yung uh, blow ng hangin, well, check mo yung blower mo, baka madumi na or sira na rin siya.
Kung ma-, lalo na kung maingay na. So pos-, posible mo ring ipa-check yon, ano, yung blower mo, baka madumi na siya. Kaya kumbaga sa electric fan, di ba, pag madumi na yung electric fan natin, mahina na ring mag-blow ng hangin. So kailangan nating linisan yon. If ever man, eh, kung kumakalog na o mabagal na yung takbo, kailangan na siyang palitan. Kasi ako ah, hindi ko i-recommend na palitan mo lang yung carbon brush, palitan mo lang yung bearing, kasi may possibility na hindi naman magtatagal. So much better kung sira man yung auxiliary fan motor mo, sira man yung iyong blower, palitan mo na lang ng bago para siguradong walang magiging problema ang inyong aircon. So especially ngayon, napakainit talaga. <laughs> So isa rin yun, magpatint ka rin ng medyo mas maganda yung heat rejection para mas gumanda yung lamig ng inyong aircon. Ano? Isa rin sa mga factor yun. Ah, aside pa pala, yung filter, dapat nililinis din yan. Check mo yung filter din pala. Kumbaga, bago pa tayo kung ano-ano pa yung mga sinabi ko sa'yo, check mo muna yung filter, baka madumi lang. Kaya hindi makapenetrate yung hangin. Okay? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like lang mga paps.